Habang binubuklat natin ang mga pahina ng Bagong Tipan, makakakita tayo ng isang kawili-wiling kwento na puno ng misteryo tungkol sa mga huling araw ni Hesus sa lupa. Matapos ang kanyang malungkot na pagpapako sa krus sa Kalbaryo, isinasalaysay ng mga ebanghelyo na siya ay nanatili sa libingan sa loob ng 3 araw bago ang kanyang maluwalhating muling pagkabuhay. At tungkol sa mga 3 araw na ito ang nais kong pag-usapan. Hindi mo ba kailanman naitanong kung saan talaga naroon si Hesus sa panahong ito ng kanyang kamatayan? Hindi ko tinutukoy ang kanyang pisikal na katawan, kundi ang kanyang espiritu. Sa totoo lang, sigurado akong hindi mo pa alam ang tungkol sa bagay na ihahayag ko sa iyo dahil mukhang nasa isang hindi kilalang lugar si Hesus sa espiritu, malayo sa paningin ng sinumang buhay na tao, maging ng kanyang mga disipulo o ng karamihan na sumusunod sa kanya. Kaya ngayon, maghanda ka dahil hindi lang natin tutuklasin ng sama-sama kung saan naroon si Hesus at ano ang ginawa niya sa panahong ito, kundi susubukan din nating ilantad ang ibig sabihin ng mga 3 araw na ito. Bakit eksaktong 3 araw at hindi 1 araw o ilang oras lang? Titingnan natin ang lahat ng ito ngayon! Pagkatapos ng pagpapako kay Hesus, ang kanyang katawan ay inilagay sa isang bagong libingan na inukit sa bato ni Jose ng Arimatea, isang mayamang tao at miyembro ng Konsehong Hudyo. Isang malaking bato ang iginalaw para isara ang pasukan ng libingan at ang mga sundalong Romano ay inilagay upang bantayan ang lugar. Ngunit habang nangyayari ang lahat ng pag-aabalang ito sa lungsod at ang pag-aalala sa katawan ni Hesus, hindi nila maisip na siya ay mas buhay pa kaysa dati, ngunit hindi sa mundong ito. Ang mga disipulo at mga tapat na sumusunod sa kanya ay hindi maaaring hulaan kung gaano kalalim ang nangyayari sa mundo ng espiritu sa loob ng 3 araw na ito. Hindi lamang siya sumusunod sa isang planong makadiyos, kundi ang kanyang kamatayan na tumagal ng eksaktong 3 araw ay may mas malaking kahulugan kaysa sa inaakala mo. Ayon sa mga aral ng Biblia, ang kalikasan ni Hesus ay parehong banal at makatao. Kaya pagkatapos ng kanyang pisikal na kamatayan, ang kanyang immortal na kaluluwa ay hindi nanatili sa libingan kasama ang katawan. Dahil bilang nagkatawang taong anak ng Diyos, si Hesus ay nagtataglay ng isang espiritual na esensya na lumalampas sa pisikal na pag-iral. Ipinapakita sa atin ng mga kasulatan na tulad ng lahat ng tao, nang tumigil ang katawan ni Hesus sa paghinga, Ang kanyang kaluluwa ay agad na umalis sa mundong material na ito at pumasok sa ibang dimensyon ng pag-iral, ang espiritual na mundo. Dito nagiging mas misteryoso at malalim ang naratibo ng Biblia. Ipinapahiwatig ng mga banal na teksto na ang kaluluwa ni Hesus ay nagtungo sa ibang mundo, tumawid sa mga hangganan ng buhay at kamatayan. Hindi siya nanatili sa libingan at hindi rin agad umakyat sa langit pagkatapos ng kanyang pagpapako sa krus. Sa halip, nagpapahiwatig ang Biblia na si Hesus ay naglakbay sa isang natatanging daan na hindi kayang isipin ng marami, pumapasok sa isang espesyal na rehiyon ng mundo ng mga patay, kilala bilang ang Hades o ang Sheol, ang lugar kung saan naghihintay ang mga kaluluwa ng mga matuwid sa pagdating ng ipinangakong Mesyas. Sa pagbanggit sa Hades bilang destinasyon ng kaluluwa ni Hesus pagkatapos ng kanyang kamatayan sa krus, maaaring magtanong ang ilan, ano nga ba talaga ang misteryosong lugar na ito sa mundo ng espiritu? Upang mas maunawaan ang kahulugan ng lugar na ito, kailangan nating bumalik sa mga pinagmulan ng Biblia at sa mga unawain ng mga Hudyo noong panahon na iyon. Ang Hades, na tinatawag din bilang Sheol sa Lumang Tipan, ay iniisip na ang kaharian ng mga patay, ang lugar kung saan patungo ang lahat ng mga kaluluwa pagkatapos nilang umalis sa mundo ng mga buhay. Ito ay hindi isang konsepto ng impiyerno, kundi isang dimensyong espiritual kung saan naghihintay ang mga kaluluwa para sa pangwakas na hatol ng Diyos. Ayon sa mga paniniwala ng mga Hudyo, ang Hades ay nahahati sa iba't ibang mga rehiyon, naglalaman ng mga matuwid at mga masasama. Ang mga matuwid na madalas na tinatawag na mga santo ng Lumang Tipan ay yaong mga nakatira ng isang tapat na buhay sa Diyos, sumusunod sa kanyang mga batas at nagmamalasakit sa kanyang mga utos. Ang mga ito ay mga lalaki at babae na sa loob ng mga siglo ay naghihintay sa ipinangako ng Diyos na pagtubos sa pamamagitan ng mga propeta. Binanggit ng Biblia ang ilan sa mga matuwid na ito tulad nina Abraham, Moises, David at iba pang mga propeta at hari na, bagamat naging tapat, ay naghihintay pa rin sa katuparan ng pangako ng Diyos. Sila ay nasa isang lugar sa Hades na sa ilang tradisyon ay tinatawag na Seyo ni Abraham, isang lugar na nakalaan para sa mga matuwid. Ang lugar na ito ay sumisimbolo ng kapahingahan at katahimikan, subalit hindi pa ito ang langit na paraiso. Sa kabilang banda, mayroon din sa Hades ang isang rehiyon kung saan ang mga kaluluwa ng mga makasalanan ay naghihintay sa kanilang parusa. Ang bahagi na ito ay para sa mga tumanggi sa mga batas ng Diyos at namuhay ng makasalanan. Ang paghahati sa loob ng Hades ay sumasalamin sa paniniwala sa hustisya ng Diyos at sa pangangailangan para sa bawat tao na managot sa kanilang mga kilos sa buhay. Mahalagang tandaan na sa Lumang Tipan, ang pagkaintindi sa Hades ay hindi pa gaanong malinaw tulad ng magiging sa kalaunan sa Kristiyanong kaisipan. Sa panahong iyon, mayroon pang mas pangkalahatang pananaw sa isang lugar ng paghihintay pagkatapos ng kamatayan na walang malinaw na pagkakaiba sa pagitan ng langit at impiyerno. Sa makatuwid, kapag sinasabi ng mga kasulatan na bumaba sa Hades ang kaluluwa ni Hesus pagkatapos ng kanyang pagpapako sa krus, hindi ito nangangahulugang pumunta siya sa impiyerno. Sa halip, ang tradisyon ng Kristyanismo ay nagpapahiwatig na pumasok si Hesus sa dimensyong espiritual na ito na may natatanging layunin at kapangyarihan na hindi mo kailanman maiisip. Ngunit bakit pinili ni Hesus ang daang ito pagkatapos ng kanyang pagpapako sa krus? Ano ang nais niyang maisakatuparan sa espiritual na dimensyong ito? Una, dapat nating maunawaan na ang misyon ni Hesus sa lupa ay hindi lamang limitado sa mundo ng mga material. Bilang anak ng Diyos na nagkatawang tao, taglay niya ang isang likas na banal na tumatawid sa mga hangganan ng pisikal na pag-iral. Sa makatuwid, ang kanyang gawaing pagtubos ay kinabibilangan din ng espiritual na dimensyon. Isiniwalat sa atin ng mga kasulatan na pagkatapos ng pagbagsak ni Adan sa hardin ng Eden, ang buong sangkatauhan ay napailalim sa pagkaalipin sa kasalanan at hatol ng kamatayan. Maging ang mga matuwid sa Lumang Tipan na namuhay ayon sa batas ng Diyos ay nanatili sa Hades, naghihintay sa pagdating ng ipinangakong Mesyas. Ito ay dahil sa orihinal na kasalanan na wala sa sangkatauhan ang direktang paglapit sa Diyos at sa buhay na walang hanggan, kung kaya't ang kamatayan ang hindi maiiwasang bunga ng kasalanan. Ang batas na ibinigay kay Moses ay nagtatag ng isang sistema ng mga sakripisyo at ritual na nagbibigay ng pansamantalang kabayaran para sa mga kasalanan, ngunit hindi ito nagbibigay ng kumpletong at panghuling pagtubos. Ang mga matuwid sa Lumang Tipan, bagaman sinusunod nila ang batas ng buong puso at pananampalataya, ay nananatiling nakakulong sa Hades, isang bahagi ng mundo sa ilalim ng lupa kung saan ang mga kaluluwa ay naghihintay sa pangwakas na hatol. Kinakailangan ng isang Mesyas, isang tao na walang kasalanan at perpekto, upang sirain ang mga tanikala ng kamatayan at palayain ang mga kaluluwang ito. Ang Mesyas na ito ay si Hesus Kristo na ang kamatayan at muling pagkabuhay ay magsisimula sa proseso ng pagtubos para sa buong sangkatauhan. Tinutubos ang mga taong nanatiling tapat sa Diyos. Ito ang dahilan kung bakit, upang palayain ang mga kaluluwa mula sa espiritual na pagkakakulong, pinili ni Hesus na bumaba sa Hades. Ang kanyang layunin ay ihayag ang tagumpay laban sa kamatayan at ang pagdating ng pangwakas na pagtubos. Binubuksan ang mga pinto ng espiritual na mundong iyon upang ang lahat ay makaakyat sa buhay na walang hanggan. Bukod pa rito, ang paglalakbay ni Kristo sa Hades ay nagpapakita ng lalim at lawak ng kanyang gawaing pagliligtas. Hindi lamang siya namatay sa krus para sa mga kasalanan ng sangkatauhan, ngunit dinala rin niya ang kanyang mensahe ng pag-asa sa mismong mga lugar ng kamatayan, hinahamon ang kapangyarihan ng kadiliman. Sa ganitong paraan, tinutupad ni Hesus ang kanyang misyon na pagkaisahin ang lahat ng bagay kapwa sa langit at sa lupa. Kolosas Kabanata 1, versikulo 20. Marami ang maaaring magsabing si Hesus ay muling nabuhay sa ikatlong araw sapagkat iyon ang oras na ginugol niya sa pagliligtas ng mga nawawalang kaluluwa at ipinapakita ang kanyang autoridad sa Hades. Ngunit kung iniisip mo rin ito, malaki ang iyong pagkakamali. Ang ugnayan sa pagitan ng pagpapako sa krus at ng Paskuwa ng mga Hudyo ay puno ng simbolismo at malalim na kahulugan. Si Hesus ay ipinako sa krus sa araw bago ang Paskuwa, isa sa pinakamahalagang sandali para sa mga Hudyo. Ang Paskuwa o Pesach ay isang pag-alala sa gabi kung kailan dumaan ang Diyos sa lahat ng mga tahanan sa Ehipto at pinatawad ang mga panganay ng mga pamilyang ang mga pintuan ay may markang dugo ng inialay na kordero na nagresulta sa paglabas mula sa Ehipto at pagpapalaya mula sa pagkaalipin. Sa ganitong paraan, ang kamatayan ni Hesus ay naganap sa isang selebrasyon na malalim na nauugnay sa konsepto ng pagtubos at sakripisyo. Hindi aksidente na pinili niya ang panahong ito para sa kanyang pagpapako sa krus dahil sa pamamagitan ng pag-aalay ng kanyang sariling katawan bilang sakripisyo, si Hesus ay naging kordero ng Diyos na nagtatag ng bagong tipan at isang bagong panahon ng espiritual na pagpapalaya. Sa pamamagitan ng pananatili sa libingan sa loob ng 3 araw, sinunod ni Hesus ang isang tradisyon na itinatag na sa naratibo ng Paskuwa. Nang ang mga Hebreo ay pinalaya mula sa pagkaalipin sa Ehipto, sila ay nanatiling nakakulong sa loob ng 3 araw habang isinasagawa ng Diyos ang kanyang hatol sa mga panganay ng mga Ehipsyo. Ang paghihintay na ito at ang paglipat sa kalayaan ay nakita rin sa 3 araw na nanatili si Hesus sa libingan. Para sa mga Hudyo, ang Paskwa ay hindi lamang isang relihiyosong kapistahan, kundi isang taunang pag-uulit ng pananampalataya at pangako ng Diyos sa pagpapalaya. Ang pagpapako ni Hesus sa krus sa simula ng pagdiriwang na ito At ang kanyang paglagi sa libingan sa loob ng 3 araw ay nagpapatibay sa ideya na siya ang katuparan ng mga propesya at ang bagong daan patungo sa pagtubos. Pagkatapos ng kamatayan, ang paglalakbay ni Hesus sa Hades ay may malalim na espiritual na kahulugan. Pumunta siya upang ipahayag ang kanyang tagumpay sa kamatayan at iproklama ang kanyang autoridad sa mundong espiritual. Ang kanyang muling pagkabuhay sa ikatlong araw ay isang punto ng pagbabago sa kasaysayan. Tulad ng Paskuwa sa Ehipto na kumakatawan sa paglipat mula sa pagkaalipin tungo sa kalayaan, ang muling pagkabuhay ni Hesus ay nagmarka ng tagumpay laban sa kasalanan at kamatayan, na nagbibigay ng pag-asa at kaligtasan para sa lahat ng naniniwala sa Kanya. Sa muling pagkabuhay ni Hesus, ang huwaran ng sakripisyong Paskal ay natupad at itinaas. Ang kanyang dugo, tulad ng dugo ng kordero sa unang Paskwa, ay naging tanda ng proteksyon para sa mga mananampalataya na nag-aalok ng daan patungo sa walang hanggang kaligtasan. Ang paglalakbay na ito ni Hesus sa Hades at ang kanyang muling pagkabuhay ay nagpapahiwatig din na kahit na sa harap ng kamatayan, mayroong pangako ng isang bagong buhay at isang mas malalim na ugnayan sa Diyos. Para sa pagtatapos, nais kong magbigay ng isang pagninilay na walang alinlangan ay makatutulong sa iyo na maunawaan ang nilalaman ng video na ito at magdala ng magandang aral sa iyong buhay. Ang pagninilay na ito ay umiikot sa bilang na 3 dahil ito ay may malalim na kahulugan sa espiritual na aspeto na sumisimbolo ng kasakdalan at kaganapan. Tulad ng si Jonas ay nasa loob ng tiyan ng isda sa loob ng 3 araw at si Hesus ay muling nabuhay sa ikatlong araw, ang panahong ito ay kumakatawan sa paglipat mula sa kamatayan patungo sa buhay. Ang paglipat mula sa luma patungo sa bago. Sa ating sariling paglalakbay sa pananampalataya, ang 3 araw ay maaaring magbigay sa atin ng inspirasyon na magkaroon ng pasensya sa mga panahon ng paghihintay at magtiwala na may mas malaking plano na gumagalaw kahit hindi natin ito nakikita ng malinaw. Ang 3 araw ay nagpapaalala rin sa atin na ang muling pagkabuhay ni Hesus ay higit pa sa isang kaganapang pangkasaysayan. Ito ay isang paanyaya sa personal na pagbabago, sa espiritual na pagbabago at sa pag-asa ng walang hanggang buhay. Habang tinatapos natin ang video na ito, itanong mo sa iyong sarili, Ano ang mga 3 gabi sa aking buhay? Saan ako nangangailangan ng pag-asa at muling pagkabuhay? Hayaan ang kwento ni Hesus sa loob ng 3 araw na magbigay liwanag sa iyong landas at magdala ng pag-asa na kailangan mo. At tandaan, kahit gaano kadilim ang sitwasyon, palaging may bagong umaga na paparating. Sana pagkatapos ng video na ito, naunawaan mo ang lahat ng mga detalye ng destinasyon ni Hesus sa loob ng 3 araw na yon at syempre, naintindihan ang kahalagahan ng mga araw na ito para sa bawat isa sa atin. Mag-click sa video na nakikita mo sa iyong screen ngayon para patuloy na matuto pa tungkol sa Biblia at sa mga kwento at aral na iniaalok nito sa ating buhay. Pagpalain ka ng Diyos at salamat sa pagsama hanggang dito.